Yan, gumagawa po siya. Yan po si Cheremay. Siya si Pangit.
Tama ba?
Yan, may ginagawa siya. Kumakain kami, oh. Tingnan na lang.
Ay nako, ewan mali tuloy.
Ito. Ito yung pop.
Oh, tapos, yan naman talaga.
Ito, fishball. Ito yung mga binebenta niya.
<laughs> Tama naman talaga.
Siya ay batang pier.
Ah, grabe ka. Grabe sa mamo.
Ito, nakikita niyo naman sa kanyang kulay.
Batang pera. Ang palig.
Kung pa.
<laughs> Ganon. Ganon.
<laughs> Ayan.
Hi, abnormal.
May salamin po siya kasi malapit na siyang mabulag. Teka.
Oo, talaga nito, oh.
Ito po. Ano yung sulat niya? Hindi natin maintindihan, no? Ano niya?
Nangintindi ko pa sulit.
Tingnan mo po ang kinakain nila.
<laughs>
Hindi ko yan kinakain kasi <laughs> hindi ako kasama.
Yan, kasama siya dyan. Kasama siya dyan. Kasama siya dyan.
And po, busy-busy siya. Tingnan natin ang surroundings.
Yate yun. Ang sama mo talaga, Bon Jovi.
Ang ganda, di ba? Green, green grass home.
Maglait ka pa.
Yan, may poso sila. Yan, dyan naliligo siya.
Hindi, hindi.
<laughs> Ay, sige, sikreto lang pala yun.
Adik ka, adik ka.
Hindi pala pwedeng sabihin. Yan.
Ay,
Ito ay sombrero. Merong katabing Coke.
nagugutom ka ba, Bon?
Ito. Ito malunggay. Kinakain niya to kapag gutom siya.
Ang sama mo?
Yan.
Ay, adik.
Sabi nga niya, pinaglihi siya sa kambing.
Hoy, abnormal.
Ito. Ayan.
Manglait ka pa. Sige, Bon Jovi, manglait ka pa.
Kakainin niya ang mga hindi niya naubos na paninda.
Adik mo.
Kasi sayang daw kung mapapanis lang.
Adik. Ay, ate niya.
<laughs> Ayan. Ayan, nagtatakip siya kasi nakakahiya. Pero kahit, kahit ipagtanong pa daw kung saan-saan, siya ang pinakamasipag na nanay. Ayan, tumatawa siya dahil tears of joy. Oh, wag mong takpan. Kala ko ba nag-movie making tayo?
Ano sa'yo?
<laughs> Ayan, nakikita niyo ang kamay niya, puro kalyo.
Ah, abnormal ka.
Ayan, <laughs> natatawa siya.
Ano talaga to?
Kung naaamoy niyo lang ang hininga niya.
Kakaboy na talaga naman niya.
<laughs> O, sige.
Ayaw mo talaga ba?
Ayan. Iinom po siya. <laughs>
Bon Jovi naman, ah. Ayaw ko na talaga ewan.
Ayan. Magsusulat ulit siya ng mga benta niya. Ito, maraming umutang sa kanya kaya ayan.
O, tingnan mo sinusulat ko yun.
Yan, ang sulat niya, mga utang. <laughs> Yan.
Utang ka dyan.
Nabubuang na po siya, abnormal.
Naman eh, ano talaga.
Yan.
Nakakabwisit na.
Yan yung schedule ng barko. Yung mga papasukan niya <laughs> tuwing hapon.
Tawa ko lang. Pag yan nagkatotoo, ewan ko lang sa'yo. Umanda ka sa akin.
<laughs>
Pag yan nagkatotoo, ewan ko lang tayo. Kakamatayan tayo.
Tingnan niyo po.
Wag.
Ang buhok niya.
Ano yun? Pati naman lang, abnormal.
Ayan. Yan.
Ewan ko sa'yo.
Nakikita naman natin yan. Ito. Kable ng telepono.
<laughs> May kami na fake addict talaga.
<laughs>
Addict. Sige ba? Manglait ka pa. Sige lang. Sige lang.
Yan. <laughs> Hindi ako nang lalait. Alam mong investigador to. Pawang katotohanan lamang.
Normal. Pasensya na, gutom lang.
Yan po.
Gutom lang si Bon Jovi.
Ayan.
Kaya walang magawa.
Ito po. Pinakyaw ko lahat ng binibenta niya. <laughs> Yan.
Masul.
Ito ang tinatawag na cheese sticks.
Hay nako, ewan, abnormal.
Yan yun. Hindi na ubos yan kanina kaya kinakain na lang namin.
Hay nako, wala talaga magawa.
Yan.
Pasensya niyo na po, gutom lang siya.
<laughs> Ito ang sausawan.
Pasensya niyo lang po.
<laughs>
Binabaliktad. Binabaliktad niya lang ako.
Kakagaling lang to sa mental kaya wag niyo naman.
Binabaliktad niya lang ako. Siya yung nagbibintay.
<laughs> Pero kahit ganyan yan, mahal ko yan.
Adik, bye. Hindi, hindi.
Kahit na ang kinabubuhay namin ay pagtitinda niya lang ng <laughs> pagtitinda niya lang ng fishball.
Nakakainis naman eh. Abuisit talaga to.
Yan, tatawa po siya.
Hindi, hindi, hindi.
Yan. Ang lapad ng noo niya. Tingnan niyo pong mabuti.
Sige, manglait ka pa. Manglait ka pa talaga.
Yan, medyo gabi na kasi kaya medyo maitim siya. Tingnan niyo lang po ng mabuti. Yan.
<laughs> Ayoko na.
Ito, ito, suot niya ang aking bracelet. Ninakaw niya sa akin yan.
Ang kapal.
<laughs>